Huwag kayo maniniwala doon sa mga scam-scam na pinopost nila sa Facebook at sa saang social media yan na magkano yun? 200,000 pesos ang sweldo. Wow! Sana all! No. Hindi po. Kasi po, pag in-sponsoran nila kayo ng companies, kayo lang po ang i-sponsoran nila. Ma'am, hindi po ba mahirap magdala ng anak dyan sa Japan? Mahirap po. <laughs> Hello mga lalabs! Welcome back sa part 2 ng ating question and answer portion. Charis! <laughs> So kung galing ka doon sa aking unang video, this is a continuation yung mga naipon ko na tanong ninyo sa previous vlog ko na pinaka palaging kino-comment doon ng mga nanonood or ng mga gustong maging ALT dito sa Japan. Number 2 question. Magkano ang sweldo? Magkano ang salary? Magkano ang sahod ng isang ALT? Diba? Kasi nga, yung una, magkano ang gastos? Ko-compare natin, no, versus magkano ang sahod. Okay. Hindi ko naman pwedeng i-reveal sa inyo kung magkano ang sahod ko. Yung talagang exact amount. Kasi bawal po yon. Okay. First, may mga companies na magbibigay ng sahod na per day. Diba? Magtrabaho ka ngayon, may sahod ka. Pag walang pasok, wala ka ring sahod. Ganon. Bibilangin mo lang yung number of work days mo times salary per day. Yun magiging sahod mo in a month. May mga companies naman na monthly ang sahod. So may pasok o wala sa araw na yan, may sahod ka. No? So pag hindi ka umabsent, ibig sabihin walang magiging deductions doon sa sahod mo, makukuha mo complete yung sahod mo sa isang buwan. Monthly yon. May companies na ganun. Kaya pag nag-apply kayo, pag nag-offer sila ng salary, maganda, sana yung ma-applyan ninyo yung monthly ang sahod. Okay, magkano naman yung monthly na yan? Sabi ko nga, di ba, depende sa i-offer nila sa'yo based on experience, siguro sa tingin nila sa'yo na may enough knowledge and experience ka na being an ALT, medyo may plus-plus yon. Okay? So, magkano yan? So, magre-range yan at least 80,000 pesos to 100,000 pesos. Magkano yon in yen? 200,000 in yen to 250,000 in yen. Okay? Huwag kayo maniniwala doon sa mga scam-scam na pinopost nila sa Facebook at sa saang social media yan na magkano yun? 200,000 pesos ang sweldo. Wow! Sana all! Ang sweldoan lang dito, pag naka-sweldo ka, naka-timing ka ng 250,000 yen or roughly mga 100,000 pesos, depende sa exchange rate. Doon lang tayo sa mababang exchange rate, okay? So, swerte ka na nun pag na-offeran ka ng 250,000 yen or 25 mang. Malaki na yon. Around 100,000 pesos. Maybe mga nasa gitna ka niyan, mga 230,000 yen.
Gross yun ha, gross. Gross salary ang pinag-uusapan natin. Kasi ma-minus mo pa yung mga expenses mo. Depende na yun sa'yo kung paano ka magtipid. Meron akong na-upload na video dati pa kung paano ka makakatipid dito sa Japan na ma-adjust mo yung sweldo mo. Okay? Basta yun ang estimates ng mga sweldo. From 80,000 pesos to 100,000 pesos. Actual yun. <laughs> Yun lang talaga ang masasahod. Walang mga 200,000 pesos na yan. 200,000 yen, pwede pa. To 250,000 yen in yen. In pesos yon, 100,000 pesos. Klaro. Yan. So, tingnan ninyo kung okay ba. Okay ba yung ganong amount ng sweldo para sa inyo. Di ba? Okay, next question, number 3. Marami rin nagtatanong, lalo na sa mga mother na gustong maging ALT dito sa Japan. Madadala ba ang mga anak? Madadala ba ang family? No. Hindi po. Kasi po, pag in-sponsoran nila kayo ng companies, kayo lang po ang i-sponsoran nila. Kayo lang magkakaroon ng COE or Certificate of Eligibility to work here in Japan as an instructor. No? Magkakaroon ka ng instructor's visa para makapagturo as an ALT dito sa Japan. Hindi po siya family visa. So, ikaw ang i-sponsoran nila, ikaw lang ang pupunta dito. Okay. But, may chance ba na madala ang family? Yes, of course. Meron, syempre. Okay. Pwede silang ma-invite dito, magbakasyon. Yes, pwede mo silang invite, of course. Immediate family. If you're single, parents mo, kapatid, pwede. Pag may asawa ka na, married ka na, spouse and your children, pwede mong invite. Okay, na magbakasyon, mag-vacation dito. Or, pwede mo rin silang kunan ng Certificate of Eligibility. Pero yun kasi medyo it takes time. Yung magbabakasyon kasi sila, siguro pag naka 1 year ka na dito, or basta depende yun kung may pera ka na pang-support para ma-invite sila, pwede. Yung Certificate of Eligibility kasi, or yung pipetition mo sila, no, mas ano natin yun eh, mas sanay tayo doon sa term na ipetition sila para tumira dito with you. Dito kasi yon, COE ang tawag, kukunan sila ng Certificate of Eligibility. Ngayon, yun kasi, maraming requirements. Hindi ganun kadali. Number one na requirements doon is, kaya mo ba silang isupport? Pag pumunta sila dito, kaya mo ba silang isupport? Yung husband mo, kasi magiging ano sila eh, dependent visa. Ikaw yung visa holder, main visa holder, sila mga dependents mo. So meaning, ikaw magsusupport sa kanila. So number one doon, kaya ba ng sweldo mo na isupport sila pag nag-stay sila dito? So kailangan stable job. Stable ang job at saka maganda ang sweldo.
Or meron kang other sources of income na pwede mong mapatunayan na masusupport mo sila pag nagpunta sila dito. So yon, medyo mabigat yung qualifications na yon. Can you support, provide the basic needs and necessities ng family mo pag dinala mo dito? Halimbawa, okay, pwede. Pwede mong masupport. Meron kang other sources of income. Ganon. Nag-YouTube ka, kumikita ka sa YouTube. Oh, meron kang online business. So, kumikita ka, pwede. Makakapag-present ka ng funds mo to support them na tumira with you here. Check. Next. Good citizen ka ba? Anong ibig sabihin nun? Wala kang mga reklamo dito sa police station. <laughs> Or wala kang mga taxes or mga payables na hindi mo binayaran. Yon. Isa rin yon sa mga magiging batayan kung i-approve nila ang COE mo. Paid ba lahat ng taxes mo? Diba? Or basta lahat ng mga babayarin mo, bayad ba? Kaya sinasabi ko, it takes a long time na makuhaan sila ng Certificate of Eligibility kasi hihintayin mo muna na magka-tax record ka. Isa yon sa mga kailangan. So, at least 1 to 3 years of stay mo dito bago mo siya magawa. Siguro, in some cases, nakukuha nila agad, depende. Pero basta yun ang ibibigay ko sa'yo na length of stay mo para mamuni-muni mo. Okay ba yung 3 years na mag-i-stay ka muna dito? But of course, you can go home anytime. Yung instructor's visa, pwede ka umuwi sa Pilipinas, magbakasyon anytime na may pera ka at walang klase, walang pasok, pwede ka magbakasyon, di ba? Gusto mong umuwi for a week, oh, babakasyon tayo ng 1 week, umuwi ka. Okay yun, bakit hindi? We can go in and out of the country of Japan pagka instructor's visa. Okay? So you can visit them in the Philippines anytime na kaya ng expenses. Pero yung mag-i-stay sila dito, it takes time nga kasi kailangan mo muna magkaroon ng tax record. Kailangan mapatunayan mo muna sa kanila na kaya mo magbayad ng tax and you can live a decent life here with your salary and you have a stable job na talagang ini-sponsor ka ng company. Ganun ang mga dapat mong patunayan. So it takes time. But there's a possibility na makuha mo sila eventually. Pero yung masabay sila, no. Hindi mo sila masasabay. Sana nasagot ko yung question about kung madadala ba ang family. So hindi maisasabay, pero pwedeng kunin eventually. It takes time. Yun lang po. Okay, may follow-up question doon. Ma'am, hindi po ba mahirap magdala ng anak dyan sa Japan? 6 years old yata yung anak niya. Syempre, titira dyan, kasama ko, magtatrabaho ako, hindi po ba mahirap? Mahirap po. <laughs> Yes. Mahirap po magkaroon ng anak na kasama dito, especially ikaw at saka yung anak mo lang, tapos ikaw magtatrabaho. Mahirap po siya kasi walang helper dito. Ibig sabihin, ikaw ang mag-aasikaso dun sa anak mo, especially 6 years old pa. Kailangan pang asikasuhin yan eh. Ihahatid sa school or syempre, naglalakad naman sila dito papunta sa school, pero kailangan merong guidance pa rin. 6 years old, most probably grade 1 yan, first grader. So, mahirap siya kung sa mahirap. Pero, posible naman gawin. Depende na lang yon sa diskarte, paano mo siya ibabalance. Pero, mahirap siya. Oh.
I hope nasagot ko yung question mo about that. Mahirap kung sa mahirap. Kaya naman kung kakayanin mo. Depende. Okay. Pero, mahirap talaga. <laughs> Alright. So, thank you so much for watching. Sana nasagot ko yung mga questions. That would be all for this vlog. I'll try to answer more questions on the next vlog. See you!